Parang may nararamdaman kasi ako.
Na alin?
Noong mga nakaraan, naduduwal ako.
Oh.
Pinipimple ako.
Oh.
Antukin ako.
Oh. Sabi mong naduduwal ka, di ba ano yon? Parang nababahuan ka lang sa laway mo, kaya sa bibig mo, ganon?
Uy! Siguro ano na ako, 8 months na akong wala.
Sa tagal naman.
Nagki-crave ako. Lagi ako nagki-crave.
Malamang gutom ka! Halos lahat na lang kasi gusto mo kainin kaya ka nagki-crave.
Grabe ka naman. Nagki-crave ako sa mga Pampers.
Pampers.
Oo, sa Pampers.
Pampers na may ano?
Sa basurahan. Oo, kinakalkal ko. Kinakain ko yung Pampers. Jampol, hindi pa ako ready. <laughs> Buntis ako, Jampol.
Paano ka magbubuntis? Wala kang nangyayari sa atin. Hindi porket ganyan yung mga nararamdaman mo, eh, buntis ka na.
Eh, Hindi ka, hindi ka, hindi ka!
Kasi may mga ano lang yan. May mga
<laughs> Pag may mangyari sa baby natin, sige, sige, aanuhin ko to baby natin.
Pala yung mga real ghost. Okay.
Jampol.
Oy, be, bakit?
Kasi
Tumitingin lang ako ng mga real ghost.
Ano yan, ano?
Ng mga real ghost. Kasi minumulto na ako ng ano ko, eh, damdamin ko. Alam mo yon, gusto ko na maging single.
<laughs>
Si OA naman agad. Nagjo-joke. Uy, nagjo-joke! Nagjo-joke lang, oh!
Hindi, Jampol. Parang may nararamdaman kasi ako.
Na alin?
Noong mga nakaraan, parang naduduwal ako.
Oh.
Tapos nung nakaraan, pinipimple ako.
Oh.
Tapos, antukin ako.
Oh.
Ano kaya itong nararamdaman ko, Jampol?
Yung sabi mong naduduwal ka, hindi ba ano yon? Parang nababahuan ka lang sa laway mo, kaya sa bibig mo, ganon?
Uy!
Hindi ba
Grabe ka naman, Jampol!
Sorry, be.
Ano ba yun?
Uy, bakit mo siya? Ba't emotional siya ngayon? Wait lang, wait lang. Doon naman tayo sa ano. Sa pinipimple ka, sabi mo, tama ba?
Oo, pinipimple ako. Oo, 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 Jampol, bakit?
Eh, baka hindi ka kasi naliligo, be. One week ka kasi bago ka maligo naman.
Grabe ka naman!
Ang tagal mo naman kasi bago maligo.
Ano tingin mo sa akin, Jampol? Hindi ako nagpapalit ng pan.
Oo, pwede na nga mabasag yan eh. Pag hinubad mo yan eh. Tsaka ano ba yung sinasabi mong isa?
Ah, yung ano, yung lagi akong inaantok.
Lagi kang inaantok. Paano ba naman kasi busy-busy ka makipagtawagan sa kabit mo, tama ba?
Oo, ika, Jampol.
Tama?
Tama. Ikaw ang tamang hinala, Jampol. Masama bang sabihin ko sa'yo yung nararamdaman ko? Oh, shit! Emotional ako.
Di ka pa ba nagkakaroon? Wala bang sign?
Ay, oo nga, nakalimutan ko, no. Siguro ano na ako, 8 months na akong wala.
Sa tagal naman.
Oo nga, 8 months na nga to.
Pinipilit mo na nga lang ako na may mang ganun, no? May mangyari na ganun, no? Kahit ayoko naman, no? Tapos 8 months.
Jampol, Kinakalabit mo ako ng kinakalabit pag natutulog ako dyan sa bahay niyo.
Baka ikaw!
Ako pa!
Ikaw naman talaga eh.
Ah!
Blaka!
Ina mo? Tsaka ito pa, Jampol, ha?
Oh.
Nagkikrave ako. Lagi ako nagkikrave.
Malamang gutom ka! Halos lahat na lang kasi gusto mo kainin kaya ka nagkikrave.
Grabe ka naman. Hindi, nagkikrave ako sa mga...
Nauubos na yung pera ko, kakapabili mo ng mga gusto mo.
Wow, madami kang pera.
Wala.
Uy, pulo, ano?
Wala pala. Sorry.
Palamunin ka nga sa bahay niyo, hindi ka nga makapag-work eh. Wala kang nga work eh.
Sabihin mo na lahat ng gusto mo sabihin, be. Sige.
Hindi, ito na nga. Ito siya na nga. Ito na nga.
Oh.
Yung nagkikrave nga ako.
Saan?
Nagkikrave ako sa mga Pampers.
Pampers.
Oo, sa Pampers.
Pampers na may ano?
Sa basurahan. Oo, kinakalkal ko. Kinakain ko yung Pampers.
<laughs> Pampers ng aso?
Hindi, Pampers. Basta kinakalkal ko yung cravings ko.
Ang pangit naman ng cravings mo. Yung kamoy mo pa talaga yung cravings mo.
Hindi kasi ito nga.
Hindi pagbubuntis yan. Hindi, yung mga sign na ganyan, hindi pagbubuntis.
Huh? Ano sabi mo?
Kakaiba yung sign mo, ha? Cravings mo, Pampers.
Jampol, hindi pa ako ready.
Si Oi siya.
Buntis ako, Jampol.
Paano ka magbubuntis? Wala kang nangyayari sa atin.
Ikaw ang ama, Jampol.
Namimilit ka nga lang palagi pag dyan ako natutulog sa inyo tapos buntis ka?
Ibig sabihin, hindi mo to pananagutan.
Hindi naman sa ganon, be.
Tignan mo yung ugali mo! Ayusin mo! Ang kapal ng usok mo!
Hindi naman sa ganon. Ang sabi ko lang, baka may iba ka pang sakit. Hindi naman Hindi porket ganyan yung mga inaano mo!
Gusto mo ako magkasakit?
Hindi mo ako pinagsasalita, hindi porket ganyan yung mga nararamdaman mo, eh, buntis ka na. Kasi may mga ano lang yan.
Eh, di ibig sabihin Hindi ka, hindi ka, hindi ka!
May mga...
Jampol, minaaway mo ako. Pag may mangyari sa baby natin, sige, sige, aalin ko to baby natin.
Wait.
Jampol.
Pinaliwanag ko naman sa'yo isa-isa. Di ba? Tama naman. Oh, anong gusto mong mangyari? Talagang pipilitin mo na
Panagutan mo!
Di pa ako ready sa ganyan. Kaya nga ito, tumitingin ako ng mga ghost ngayon para, alam mo yun, namimiss ko yung sarili ko eh. Yung multo ko, minumulto na ako ng damdamin ko na single.
Sige, sige, unahin mo yan lahat.
Ano?
Unahin mo lahat yan, magiging single mo.
Anunsyo!
<laughs>
Magiging single mom ako, Jampol. Iiwan kita, magpapakalayo-layo kami ng anak mo, at ikaw, magdudusa ka.
Porket cravings mo lang Pampers, buntis ka na. Ano yun? Mas maigi, pupuntahan kita dyan sa inyo.
Wag na! Sige na!
Talaga!
Hindi ka natatakot?
Hindi! Oh,
Jampol, no, niloloko lang kita.
Na!
Kunya-kunyari lang lahat, tapos hindi mo talaga ako pananagutan.
Hindi kasi, pangit kasi na biro yung ganyan, alam mo yun.
Ay! Ayoko na! Ayoko na, Jampol!
Hindi siya magandang biro, kaya dapat hindi mo ginagawang maganda. Ah!
Nabubulol-bulol ka pa. Sige na, papatayin ko na tong tawag. Ayoko na makipag-usap sa'yo. Jampol, I hate you, I hate you. Super, super. Ayoko Eh!
I love you, I love you.